Saan ba kayo, gang?
Rustin.
Tang ina, layo naman yan.
Asa kayo?
Patay.
Ano walang tao dito eh. Napitik na ba to?
Baby, para sa akin di ka pwede magtaka. Kasi kung ano sa atin hindi dapat nagmarka. Wari mo'y mali, eh di wag na magtangka. Luha mo ay saluhin, itilang panabatya.
Hoy, patay, isa.
Baby, para sa akin di ka pwede magtaka. Kasi kung ano sa atin hindi dapat nagmarka.
Patay.
Wari mo'y mali, eh di wag na magtangka. Luha mo ay saluhin, itilang panabatya.
Gago. Patay, gago.
Sa likod.
Wala na bang
Kanan.
Ano naman kayo sa tennis?
pag-ibig ang lagi sa aking tanong?
Ako naman.
Kumuha ng pasanin ay hindi lang malulong.
Sige.
Ba't wala kagad pinto yung sasakyan ko, gago?
Matatamis kong salita, ikaw ay nabuang. Di mo ako masisi, ang utak ko ay halang. Pilyo man ituring ako ay medyo tino.
Ubos, putang ina nyo!
Minsanan kang napasaya, hindi lahat bigo.
Likod mo sila, Clyde.
Sa mga gabing maginaw
Patay isa.
Sa likod.
at hanap ko ikaw, usa kang lumilitaw, ipangako ko'y hilaw.
Hmm, ikaw, ganun din yun. Kasi, umalis na yung isa? Pasok ka na.
Baby, let's go one more time.
Sino umalis? Si Saki ba?
I can lose my mind.
Ay, ba't walang gamit? Ayun na. Kukunin ni Boy Abundo eh, boy.
Baby, para sa akin di ka pwede magtaka.
Patay na.
Kasi kung anong sa atin hindi dapat
Okay.
Gago, patay pa ako.
nagmarka. Wari mo'y mali, eh di wag na magtangka. Luha mo ay saluhin, itilang panabatya.
Ano yun? Yung second sa ano?
Baby, para sa akin di ka pwede magtaka.
Gago, ba't ang lakas ng battery?
Kasi kung anong sa atin hindi dapat nagmarka.
Sarili ko yung malakas sa akin. Ate, nagpa-shake yung camera ko.
Wari mo'y mali, eh di wag na magtangka.
Patay.
Luha mo ay saluhin, itilang panabatya.
Ito, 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 pwede na to.
Ano pa ba ang gusto mo na sa bibig ko
Saan sa akin?
Patay na ba kayo?
magsambit?
Five na ako. Hindi pa.
Alam mo naman sigurong iniwan ko ay pait.
Oo.
Iyak mo malakas, hindi ako maabot. Kahit anong piglas ay di mo mahahablot.
Gago, di ko.
Damdamin kong kahit anong masabi ay wala.
Kung zero zero nakikita ko.
Ang
Nasa isip ko lang ay paano ako mamaya.
Opo, nagasaan ako.
Paano ko gigimik at saan aking punta?
Ako naman.
Pasensya kung sa akin wala kang makita.
Sasandwich ako dito.
Ben, awa na lang.
Baby, para sa akin di ka pwede magtaka. Kasi kung anong sa atin hindi dapat nagmarka. Wari mo'y mali, eh di wag na magtangka.
Sa akin ba?
Luha mo ay saluhin, itilang panabatya.
Oh,
Baby, para sa akin di ka pwede magtaka. Kasi kung anong sa atin hindi dapat nagmarka.
Mhm.
Wari mo'y mali, eh di wag na magtangka.
One tap ako.
Luha mo ay saluhin, itilang panabatya.
Mhm, nagtutap. Putang ina nyo.
Sila. Ay, wala.
Baby, para sa akin di ka pwede magtaka. Kasi kung anong sa atin hindi dapat nagmarka.
Na ba?
Wari mo'y mali, eh di wag na magtangka.
One shot na lang.
Luha mo ay saluhin, itilang panabatya.
Boy, pa sa sako.
Lumabas na lang. Tara.